Masyado na ako minaliit. Kung di lang niya tatayo, talagang bibigyan ko na isa sa mukha eh. They never respect my rights. My God.
Rights, rights ka pa dyan. Yung mukha mo, hindi ko makita eh.
Kaya pala madilim.
<clears throat> Oops! Goodness! May puno pala. Oh la la! Gucci, Gucci! Alika na. Delicious looking apple. <laughs> Aray ko, karma kagad.
Ay, naku, sorry.
Loko nga naman.
Ah, hawakan mo muna.
Come to me. Come to me.
Pake.
Ah, lagay na natin. Wow! Ang puti!
Dali.
<laughs> You're mine! <laughs> Come to me.
<laughs>
<laughs>
Thank you.
Okay.
Okay.
Ah, pare.
Ha?
Eh, susi.
Ah, sa'yo ko.
Hi! Hmm? Hmm? Mm-hmm.
Sir.
Pakipark.
Yes, sir.
Yes, ma'am.
Margarita, please.
How about the gentleman?
Same.
Ladies drink, sir?
Scotch for the gentleman.
Ah.
Scotch.
On the rock, sir?
Yes, scotch on the rocks. Aba, pinagloloko mo ba ako? Bakit mo ako painimin ng bato? Papatay mo ba ako?
Eh, sir, yellow ho yun eh.
Nako, iho mio! Ang English ng yellow ay ice.
Ah, scotch on the ice.
So you give me scotch on the ice.
Ah, hindi! Hindi yun!
No, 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 no. Let it be. Move it.
Sir, bago yun ah.
Anytime, iho. Sige na.
Okay.
Am I right, ladies and gentlemen?
Right.
Right?
Yes. Right!
Hey!
Right! <laughs>
Believe kayo, no?
Ay, kain na tayo.
Okay. Sarap.
Oh, hindi mo ba nagustuhan ng pagkain?
Ni hindi ko nga nalasahan eh.
Di hindi ka nabusog.
Paano ko bubusog? Patipiran tayo ng patipiran.
Eh, kasi mabuti na yung ganito. Para pag kinuha ni Papa na bodyguard ulit, alam mo na yung tamang etiquette sa pagkain.
Ticket! Kakain na lang, may ticket pa?
Etiquette.
Yun na nga, ticket. Aalis tayo rito. Doon tayo sa direct to the point.
Direct to the point?
You give me this, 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 and this. And you put it in there, there. Okay?
Nako, galing. Yan ang sinasabi ko. Direct to the point. Oh, kanino? Ah, let's eat. Wow. Wow. Government. Wow. Oh. Ba't di kumakain?
Paano ba yan?
Simple-simple lang yan. Hawakan mo. Pindutin mo lang. Yung dahan-dahan, yung okay lang. Yan. Konti pa. Yan.
Tama ba to?
Tamang-tama yan. Tamang-tama. Yan. Ay. Tamang-tama.
Hi, Papa!
Ay!
Magandang tanghali po.
Magandang tanghali po, senyorito.
Magandang tanghali.
Kamusta ang biyahe?
Ay, smooth ang flight. Adi day, paganda mga ng pagkain, gugutom na ako.
Ay, hindi, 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 hindi kailangan. Akong bahala. Ako maghahanda ng pagkain.
Ah, ano iya? Kamusta naman ang opisina?
Ayun, kasing smooth din ang biyahe ninyo. Kayo din ang nagsabi na very reliable si Ernie, di ba?
O eh, bakit nang tumawag ka ng long distance eh? Sabi, ni hindi man lang daw kayo lumalabas.
Eh kasi, Dad, masyado kong pinag-aaralan yung tungkol sa business natin. Eh kung gabi nga, inuwi ko pa nga rito yung mga papeles eh.
Mabuti naman.
Ay! Pa! Sorry! Naku!
Huwag na, huwag na. Saan mo natutunan itong bagong table manners mo?
Eh, sa factory ho, para masakyan ko yung mga trabahador doon, sumasalo ako sa kanila sa pagkain. Pero alam mo pa, masarap pala talagang kamatis pag kinakamay.
Sigurado ka bang hindi ka nakikipagkita sa sangga ng bongga na yan?
Eh, Papa, pinagbawalan niyo na ako eh. Ba't naman ako makikipagkita ron?
Sige, sige, tama na. Huwag na natin pag-usapan yan. Baka hindi pa ako matunaw sa kinakain ko.
Monggoy!
Oh, may piyesa na ba?
Wala pa. Walang makita. Eh, ito ba naman sasakyan mo eh? Kamodelo ni Adan yun eh. Gano'n-gano'n lang ba maghanap ng pyesa niyan?
Eh, ba't naman sasakyan ko pa nasisi? Eh, yung anak mo pakialamero.
O, tingnan mo ito kung magsalita. Para nagamit lang. Nasira lang. Magsalita ka, napakasuplado.
MacArthur, hindi ako supladong tao at hindi ako maramot. Ang kinagagalit ko, bakit di pa dinala ron? Eh kung nakarnap to.
Ano ka mo? Karnap! Ay, Panginoon ko Diyos, eh, sino man taong gusto mamatay sa tetano pag kinarnap ito?
Yan ang sinasabi ko. Ikaw na iniraman, pag nasira, kasalanan mo pa. Iba talaga ang mga prinsipyo nyo. Ako na, gagawin ko na lang to, gagawa kong paraan. Piyesa-piyesa ni Adan.
Bunggoy, andyan ang pyesa mo.
Hindi ko na kailangan yung piyesa niya!
Kailangan mo!
Hindi ko na kailangan yung kailangan ko yan. Oh my God! Goodness! Love! Oh my goodness! Oh, kamusta ho kayo? Naku, nag-abala pa naman kayo.
Te, salamat ha. Thank you. Thank you very much.
Oho, dala ko ho yan para sa inyong lahat. Ay, naku, hindi ho. Eh, para kay Bonggoy ho to.
Kay Bunggoy. <laughs>
Yung mga bata.
Mga bata!
Teka, sino ba pinuntahan mo?
Dali kayo!
Sila yata pinuntahan mo eh.
Ate Shirley nyo!
Yeah.
Oh.
Hello? O, ayan na, para sa inyo yan. Maghati-hati kayo dyan.
Ah, sige, kunin nyo na.
Kunin niyo na.
Palagay ko, nagpunta ka rito para sa kanila eh. Mabaho kasi ako, kaya hindi mo ako pinapansin. Hirap.
Ikaw ha? Ikaw ha? Bakit ang dumi-dumi mo, ha? <laughs> Eh, lalo ko palang gumagwapo eh. Kapag mabaho ka.
Ayoko na. Talagang iniinsulto mo ako eh.
Hindi. Ano ba?
Sabi ko na nga ba, mabaho ako eh. Hmm? Ayoko na talaga.
Kaya pala tanggap na tanggap niyo ang anak ko, ano? Dahil lahat kayo, damay sa kanyang biyaya. Hindi pa man Pasko, meron na kayong Santa Claus.
Mawalang galang na ho, Don Perfecto. Huwag naman ho kayong ganyan magsalita.
Matindi ka rin, ano, Bonggoy? Napakatapang ng hiya mo. Sigurista ka rin. Ni ayaw mong kumalas sa palabigasan mo. Mamili ka, Shirley. Kapag hindi mo nilayo ang lalaking to, ipagpibili ko ang lahat ng aking ari-arian. At doon sa ibang bansa na ako maninirahan hanggang sa mamatay na ako ron. Iiwan kita mag-isa, Shirley. Tingnan ko lamang kung ano pa ang maibibigay mo sa hampas lupang ito pag wala na ako. At gusto ko rin malaman kung gaano ka pa niya mamahalin pag nakikita ka ng gumagapang sa hirap.
Galing niyo naman manakot, Don Perfecto. Gusto ko malaman niyo, yung pagmamahalan namin, hindi lokohan. Hindi basta pera lang. At di niyo kayang baguhin ng ganun-ganun na lang. Para naman kayo hindi nagdaan sa pagkabinata. Para naman kayo hindi tunay na lalaki.
At sino sa palagay mo ang mas barako sa ating dalawa? Bonggoy, nung bodyguard kita, ginalang kita bilang lalaki. Pero hindi ko pinangarap na mapakasawa ng aking anak ang isang katulad mo lamang.
Hayaan niyo naman patunayan ko pagmamahal ko.
Patunayan, maligo ka muna ang baho mo! Shirley, tayo na. Ang baho ng tao nakakahawa, Shirley. Tayo na! Shirley! Halika na!
At saka na lang tayo mag-usap.
Thank you! I love you all! Thank you very much!
Ikaw naman kasi, hindi ka marunong maligo eh. Ang baho mo nga naman.
Kanino pa ba ako magmamana? Eh di sa inyo. Hoy! May nakakalimutan kayo! Eto pa! Eto pa!
Teka, teka, teka! Sandali, akin to eh! Ang bigay-bigay!
Bigay, bigay, pareho-pareho kayo ng anak mo! Masyado masakit ang ginawa nila sa akin. Abay, tinapak-tapakan nila ang pagkatao ko. Masyado nila ako minaliit. Kung di lang nila tatayo, talagang bibigyan ko na isa sa mukha eh. They never respect my rights. My God.
Rice, rice ka pa dyan, yung mukha mo hindi ko makita eh.
Kaya pala madilim. Chong.
Oh!
Kung talagang magkadugo tayo, kailangan minom ka.
Oy! Hindi sa paglalasing na ipakikita ang pagdamay at pakikisama ng isang tao.
Chong, if that thing happened to you, you'll be down there falling there, you know?
Ano?
Chong, I will go there. Kailangan mag-usap kami.
Hindi ka pwedeng umalis! Hindi pwede!
Talagang hindi pwede.
Yan!
Talagang hindi mo ako pwede pigilan. This country is a free country. I'll do what I wanna do. Okay? Goodbye, MacArthur! You don't believe me, ah?
I shall retire!
Oo! Oo!
Ah! Ah! Di ako lasing, ah.